Tiwog, kinahanglan. O sa asawa. Ang ating ngayon nila. niya. niya. Mm. Sa 1 Timoteo 5, versikulo 5. 1 Timoteo 5, versikulo 1, hangtod sa may labot. Nagmuni. Naghangyo Nag ako sa mga pangulo diha sa inyong iglesia inyong nga ako pangulo sa sama ka Saksi ako sa mga pag-antos ni Kristo pag nakaambit ako si Maya si Paday Unya Si unya. Ang dining pulo nga dil, si Pedro mo yung ah niya, matut pa niya, naghangyo ako sa si mga pangulo diya sa inyong iglesia. Unang Timoteo, unang tuma Timotio Timoteo ay magigotlo? Uno Pedro. Unang Pedro. Sa, uno Pedro. Uno Timoteo ito ganina, katong hmm. siya kuhan. Kaling Uno Pedro 5, versikulo 1, nagingon Naghangyo, si, si Pedro mo yung ah niya, dili ni Timotio naghangyo ako sa mga pangulo diha sa inyong iglesia ingon nga ako pangulo sa sa makaninyo si Pedro nagsulat yun siya gining yag, yag yagining record nga siya pangulo sa si iglesia sa usab sa ubang iglesia nga siya pangulo ngano man sa inyong doktrina inyong mang ipalapad nga si Pedro labang pangulo sa si iglesia nga si Pedro dili man manghambog siyang sulat sa ngog siya pangulo sa si iglesia Naghangyo ako sa mga pangulo diha sa inyong iglesia. Inyong nga ako pangulo usab sama kaninyo. Sa ato, sama kayo equal sa pangulo sa mga iglesia. Wa sa mga nga labaw siyang pangulo siga Ang Pangutana. Nga, naman, nga si San Pedro, inyong nga ipalabaw sa iglesia nga magiging sa santo papa sa Roma. Nga ang tubang sa mga pangutana. Kanang pag ingon mo nga inyo man yung ipalabaw ug wa man pong magpalabaw si San Pedro mo na gitawag sa logic pa og fallacy gyapon na naman kay ang titulo nga gigunitan sa Santo Papa gitawag og servus servorum die nga sa ato pa servant of the servants of God binisayon ang titulo nga gigunitan alagad sa mga alagad sa Dios sa ato pa kun dunong may alagad sa Dios ang pangulo mao ay pinaka ubos nga alagad o na naa sa gobyerno nga kadtong sa gobyerno kinahanglan taas gyud siya ayo. Pero ang gingon niya nganong giisip man gyud nga si San Pedro mao'y unang pangulo sa mga apostolis. Sige kay na nako. Na kultura sa mga apostolis na dili. Kultura sa kinini ang mga Hudiyo nga maglista gani kag listahan maguna gyud ang pangulo. Bisan sa tong kultura karon. Naglista gani ka og mga listahan, una gyud ang ngalan sa pangulo. Bisang semeng anak maglista gani kag anak una gani magulang pero tanawa ang lista sa balaan kasulatan di ba kanuna nga ga, gauna si San Pedro sa San Mateo kapitulo 1 bersikulo San Mateo kapitulo 10 bersikulo 1-4 San Marcos kapitulo 3 bersikulo 16 San Lucas kapitulo 16 bersikulo 14 atong At mabasa dia bisang sa buhat kapitulo 1 bersikulo 13 Naguna ang ngalan ni San Pedro. Unya ulahi si Judas. Niya gagani ha, daghan mga atong nabasa nga makita gid nato ang pagkapangulo. Mo bitaw nang si San Pedro mo ay nagsulat diha sa imong ikutlo kay iyang gi-exercise diha ang iyang pagkaalagad sa tanang mga alagad. Mo na naghangyo siya. Gibuhat ba na sa mga apostoles? Uban si San Pedro lang ang naghimo ni na naa Si San Pedro lang ang nakaingon diya sa Buhat kapitulo 15 versikulo 7, mitindog siya umingon "Mga igsuon, kisayang gignaa mga apostoles, mga igsuon, nasayod kamo nga ako gipili sa Dios gikan kaninyo. O tiyaw muna na." Si San Pedro ang mga apostolis pinili, pero si San Pedro mitindog, "Ako gipili sa Dios gikan kaninyo. Gikan sa mga pinili na pa si San Pedro Nagipili Sunod nyo, pumunta yang kanya katarungan, hindi nga ulod.